Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang paglalaan ng tao ng kanyang oras para sa Salatul Jumu'ah at sa lahat ng mga gawaing pagsamba na isinabatas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay minsan may kalakip na pagsubok na maaring ito, ang mga oras nito ay tumataliwas sa mga oras na ginugugol natin sa iba pang mahalagang gawain naman, katulad ng trabaho, negosyo at iba pa. Subalit, para sa sinumang Muslim, para sa sinumang matalinong Muslim na nakababatid na mas mahalaga ang kanyang pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kaysa sa anong pamang bagay na may kinalaman sa mundong ito, ang kanyang oras ay kanyang paplanuhin. Ang kanyang oras ay kanyang gagawan ng sistema ayon sa mga gawaing pagsamba na ito. Ng mga gawain na ito, ng mga gawaing pagsamba, dito iinog ang kanyang buhay at hindi magiging istorbo sa kanya. Katulad ng pag-aakala ng ilang mga tao, gabayan nawa sila ni Allah, ng ilang mga Muslim, na para bang abala lamang sa kanila ang mga gawaing pagsamba. Makikita ninyo sila na nagpapakapagod, nagpapakasipag sa kanilang mga gawaing pangmundo, sa kanilang mga trabaho. Subalit laging nahuhuli sa sala o maaaring hindi na nga nakakapagsala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang tagumpay ng mananampalataya sa mundong ito ay nakasalalay unang-una sa pagkakakilala niya na walang saysay ang mundo na ito. Walang saysay. Katulad ng sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala o ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'una, ang mundo na ito ay isinumpa. Mal'unun ma fiha, ang lahat ng naririto ay isinumpa. Illa dhikrullahi ta'ala wa mawala wa aliman o muta'alliman. Liban na lamang sa pag-aalaala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa pagsunod sa Kanya, gayon din sa pag-aaral at pagtuturo. Lahat ng iba pang mga gawain ay isinumpa. Ibig sabihin, merong kalakip na pagsubok, na maaari rin namang merong kalakip na pagsubok sa pag-aaral at pagtuturo. Subalit di hamak na mas malaki ang pagsubok sa pagsisikap ng tao sa mga makamundong bagay na walang direktang kinalaman sa kanyang pagsamba. O maaring merong kinalaman sa kanyang pagsamba bilang pinanggagalingan ng kanyang kabuhayan o panustos. Subalit, dahil ito ay may kinalaman sa mundo, ito ay mas napupuno ng pagsubok.
Kaya nga, marapat para sa mananampalataya na patuloy na mapaalalahanan palagi na gastusin niya ang kanyang oras sa tamang pagkakagasta nito. Na hindi tayo maging kabilang sa mga tao na nilulustay ang kanilang mga oras sa mga walang katuturang bagay, sa pagbababad sa panonood ng mga pelikula, o kaya sa pag-scroll sa Facebook, pakikipagdebate, pakikipag-away, at mas masahol pa sa mga hayagang kasalanan at mga bisyo na pawang parurusahan ni Allah kung hindi siya magbabalik loob dito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pahalagahan natin ang oras katulad ng kung paano ito pinahalagahan ni Allah. Na si Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na siya ay hindi nanunumpa sa alinman sa kanyang mga nilikha, liban na lamang na ang nilikha na ito ay dakila. Si Allah ay nanumpa sa ngalan ng oras sa pagsasabi, Wal asr, innal insana lafi khusr. Sumpa sa oras, tunay na ang tao ay nasa pagkalugi. Oras na marapat nating pinahalagahan, na kahit ang mga hindi mananampalataya ay nagpapahalaga rito sa anyo ng iba't ibang mga sawikain na meron sila tungkol sa oras. Mga sawikain halimbawa na nagsasabi na ang oras ay ginto, o ang oras na lumipas ay hindi na mapapalitan, na nagpapatibay na kahit ang mga hindi mananampalataya ay nagpapahalaga sa oras, kaya tayo ay higit na dapat na nagpapahalaga sa ating mga oras kung saan natin ito ginugugol. Oras na marapat natin pahalagahan kahit ang ating mga bakanteng oras. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani magbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Dalawang biyaya ni Allah na nalinlang ang mga tao sa dalawang ito. Nalinlang, ibig sabihin sila ay nalugi at hindi nila nasamantala ang dalawang ito. Ang kanyang kalusugan at ang kanyang bakanteng oras. Kalusugan na sa halip na ginagamit ng tao sa pagsamba kay Allah ay nilulustay niya sa pagkakasala o kaya ay sa pagbibisyo na nagpapahina sa kanyang katawan o kaya ay bakanteng oras na sana'y nagamit niya sa mga gawain na kalulugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay na ang hadith na ito ay inihalintulad ng ating mga scholar sa isang mangangalakal, sa isang negosyante. Nang negosyante, tinitiyak niya na ang kanyang puhunan ay mailalapat lamang niya sa isang negosyo, na ligtas siyang mamuhunan dito, na hindi siya malulugi, at sigurado na siya ay tutubo.
Na para sa mananampalataya, ganito rin tayo dapat sa ating mga oras. Ayaw natin na tayo ay nakakabili ng mahal na bilihin. Gusto natin ay nakakatawad pa tayo. At kung meron man tayong paggugugulan sa ating mga pera, ayaw natin na naloloko tayo. Ganon din tayo sa oras. Dahil mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang tao na naglulustay ng kanyang oras sa walang katuturang mga gawain ay katulad ng isang negosyante na hindi na nga bumalik ang kanyang puhunan, nalugi pa siya o kaya siya ay nalinlang. At sa ibabaw pa ng lahat ng ito ay naroon ang parusa na karagdagan pa sa kanyang pagsisisihan sa araw ng paghuhukom. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang tao, ang mananampalataya, ay marapat na magpapahalaga sa kanyang bakanteng oras katulad ng kung paano niyang pinahalagahan ang iba pang mga bagay na mahalaga sa kanya, katulad ng kanyang pamilya, yaman, kanyang kalusugan. Dahil ang bakanteng oras na ito na maaari sana na magagamit niya upang siya ay kalugdan ni Allah, kung hindi niya gagamitin sa mga gawain na kalulugdan ni Allah, ay tiyak na magagamit niya sa mga gawain na kinamumuhian ni Allah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nalalaman nating lahat na tayo ay panandalian lamang dito sa mundo. Subalit bakit tila iilan lamang sa mga tao ang nagpapahalaga sa kabilang buhay ng marapat na pagpapahalaga rito? Na kung nalalaman natin na panandalian lamang pala tayo sa mundo, bakit iilan lamang ang nagpapahalaga sa kabilang buhay na mananatili tayo roon habang panahon? Kung wala palang saysay ang buhay dito sa mundo, bakit ang mga tao ay nagkakandarapa na magkamit ng mga material na mga bagay na iiwan lamang niya dito sa mundo? Na isinumpa nga ayon mismo sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang tao ay marapat na maging matalino sa kung paano niya gugugulin ang kanyang oras. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-kisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ang tunay na matalino ay yaong nagtutuos sa kanyang sarili. Nagtutuos sa kanyang sarili unang-una sa kung saan niya ginastos ang kanyang oras, kung ito ba ay sa pagsunod o pagsuway. At gayon din, ang matalinong tao, bukod sa pagtutuos niya sa kanyang sarili, ang matalinong tao ay yaong kumilos, naghanda para sa kabilang buhay sa pamagitan ng pagsasagawa ng mga gawaing kinalulugdan ni Allah sa kanyang oras. Na sa lahat ng resources, sa lahat ng yaman na meron ng tao, Maaari nating masabi na pinakamahalaga rito ang oras. Ang yaman ay maaring mawawala at mababawi ng tao sa iba't ibang mga paraan. Subalit ang oras, ito ay lumilipas kahit ano pa ang gawin ng tao rito. Pabayaan man niya ito o pag sumikapan niya ang bawat segundo nito, parehong lumilipas ang oras at hindi na niya maibabalik pa. Kaya nga, maging matalino, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, at huwag tayong matutulad doon naman sa mga bobo na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa karugtong ng hadith na ito, wal ajizu manittaba'a nafsahu hawaha manittaba'a nafsuhu hawaha wa tamanna Allah. At yung merong kabobohan o nagtataglay ng katangahan, siya yung sumunod lamang sa pagnanasa ng kanyang sarili at naghangad lamang kay Allah ng mga paghahangad na hindi naman niya pinagsisikapan. Na specifically mga tao na naghahangad ng paraiso, naghahangad ng gantimpala ni Allah, naghahangad ng habag ni Allah, subalit hindi naman nagsisikap sa pagkakamit ng mga bagay na ito.